And worse pa po, nasa kanto po siya. T R lang po, mabilis lang. Ma'am, naka-car, naka-car cover po yung sasakyan nyo. Ang parking po is not allowed six meters at least from the curve.
Hi everyone! Isang malaking problema sa ating bansang Pilipinas ang mga kababayan natin bumibili ng sasakyan pero wala namang parkingan. Sa video na ito ay panoorin natin ang paglilinis ng illegal park na sasakyan ng M M D A sa pagbabalik ni Sir Gabriel Go. Panoorin natin ang video na ito.
Okay, good afternoon. So it's one fifteen ng hapon. Nandito po tayo sa T. Gener, no? This is part of our Mabuhay Lane from Quezon City going to uh, E. Rodriguez, then palabas po ng Matimyas papuntang Maynila.
Ito po ang isa sa maling pagpark ng sasakyan kung saan ay nasa corner na nga ito at sinakop pa ang bangketa na sana ay daanan ng ating mga kababayan.
So makikita po natin yan, yung sasakyan na yan. Um, he is actually obstructing the sidewalk. Then makikita naman po natin orientation ng kalsada. Meron pong service road dito sa ilalim po ng tulay, which is uh, two-way po yan. Pero naging single lane na nga dahil nga po sa pinayagan sila ng temporary parking on the right side. Eh, kung titingnan po natin itong sasakyan na ito, eh, nasa left side po siya. So it hampers the flow of the traffic, no? Aside from uh, it's obstructing the sidewalk. And worse pa po, nasa kanto po siya. Kalsada po to, kita natin masikip na papasok, tas kanto pa po to. Diba? Eh kung may lisensya naman po yung may-ari niya, alam niyo dapat na bawal harangan ng bangketa.
Nakiusap lang, nakiusap ako sa inyo, mamaya wala na yan eh.
Ang tanong ko po, maaalis niyo po ba ngayon? Maaalis niyo po ba ngayon? Hindi po. Ngayon po, ora mismo, may, may driver magpapatiket.
O, sige po, sige po.
Eh wala, maghahanap pa eh. Eh, hatakin na natin. Hatakin niyo na. O, maghahanap pa yan ng driver. Wala na. Pag naisampa sa rampa, okay na eh. Yung kabila, yung kabila. Yung kabila.
Sir, andyan na yung driver, sir.
Wala na po, lagpas-lagpas na po tayo.
Ano na naman yan, sir? Sige na po, sir.
Sir, wait lang, huwag niyo pong gagalawin. Lagpas-lagpas na po sa oras yan.
Sir naman, wala yung asawa ko. Sir, nakikiusap lang ako sa inyo, makatao naman. Bukas wala na yan sa Laguna.
Ma'am, tingnan niyo, makinig muna kayo sa akin ha. It's not about makatao eh. The, the thing here, here is, Driver po yung asawa nyo, may lisensya, alam niya pong bawal iparada sa bangketa yan. You're obstructing the sidewalk, you're obstructing the road, you're obstructing the corner of a street.
Yes, sir. Sorry, sorry. Ay, yes, sir.
Di ba po? So ngayon, sir, eh ma'am, makinig po muna kayo sa akin.
Dadalhin.
Sasabihin nyo kanina, nag-C R lang po, mabilis lang. Ma'am, naka-car, naka-car cover po yung sasakyan nyo.
Hindi ko po napansin, sir. Ngayon lang, ngayon lang po ako nakikiusap.
Pasensya na po.
Dadalhin na po yan dun sa ano.
Madalas po may mga nakaparada dito eh.
Hindi po mas...
Tignan natin itong Mabuhay Lane kung saan ay may mga kababayan tayong ginawa ng parkingan ng kalsada na sana ay nadadaanan ng mga sasakyang naiipit sa traffic sa kalsada.
So ano po, no? Uh, it's two oh five in the afternoon. Nandito po tayo sa Matimyas. Uh, it's part of our Mabuhay Lane. Meron po tayong traffic sign dyan. Makikita nyo, no? It's an alternate route uh, towards Makati, Pasay City, and South Luzon Expressway.
Dahil sa dami ng sasakyan na nakapark dito sa Mabuhay Lane, ay naging usad pagong na ang dapat ay mabilis na biyahe. Pero ginawan ito ng solusyon ng M M D A sa pangunguna ni Sir Gabriel Go.
Hello po, good afternoon. Nako po, mukhang mauubos ang tow truck sa Matimyas lang ah. Ah, uh, paki-ano nyo nga, paki-ayos nyo yung traffic para hindi tayo maka-cause ng ano, ng congestion dito. Sinong flatbed yan? Pabante nyo muna. Reggie, pabante mo muna yung flatbed na yan. Abante muna kamo. Si McWhite sixty. Abante muna. Meron na bang limang minuto yan? Anong gagawin ko dito sa ano, Alpha na nandito?
Basta sir yung driver niyan eh.
Wala. Nandito pa rin. Hello po. Ah, uh, sino to? Weng, Weng. Nasa kanto. Yung Avanza, nasa kanto.
Pakinggan naman natin kay Sir Gabriel Go ang isang aral sa pagpapark ng sasakyan na hindi dapat ipinapark ang sasakyan sa mga kanto at kung gaano kalayo dapat ang sasakyan sa mga corner upang makadaan ng iba.
So makikita po natin, no, itong sasakyan na ito, uh, he is illegally parked. Wala man sa Mabuhay Lane, pero ang problema, nakaparada po siya sa kanto. Eh, based on ano, based on R A four one three six, ang parking po is not allowed six meters at least from the curve, from the curve line, no? Saka makikita natin merong ano po, yellow and black marking. Ibig sabihin po, bawal pumarada dyan sa area na yan. Pag walang lumabas na driver within the considerating time of five minutes or the consideration na limang minuto, ito po ay matotow.
Tignan naman natin itong sasakyan na ito kung saan ay walang dumating na may-ari. At isa pang video kung saan ay may pamilya na tila ay ginawa ng bahay ang bangketa pero binigyan ng konsiderasyon ni Sir Gabriel Go dahil sa pagiging makatao niya.
Hanggang Matimyas lang tayo. Uh, tingnan nyo hanggang dulo ng Matimyas. Pagtapos, terminate na natin para makabalik yung mga tow truck sa third strike.
David.
Ha?
Si David pipikit.
Sige, nang?
Oo, oh, pinicture. Five minutes.
Oo, oh, sige, sige. Ay, ito, ito. Itong Bios. David, nasaan ka? Mamalasin ka na naman. Hello po. Ano yan? Noni, tanong mo nga ano yan? Nasunugan daw? Hello po. Hanggang kailan pa kaya yan?
Sa huling part ng video na ito ay tingnan natin ang isang motor pero hindi siya dumiretso dahil nakita niya si Sir Gabriel Go.
Sige, labas! Sige, labas! Sayang oh, walang helmet. Nakita kasi ako eh. <laughs> O tara na, pagtapos terminate na natin to para makapag third strike yung pangapon.
Ang isa sa malaking problema ng ating bansa ay marami tayong kababayan na bumibili ng sasakyan pero wala namang parkingan. Mabuti na lang at nandyan ang M M D A at si Sir Gabriel Go upang magkaroon ng disiplina ang ating mga kababayan na hanapan ng garahe ang kanilang mga sasakyan.
Para sa akin ay maganda ang goal ng M M D A na maging accessible at madaanan ng lahat ng kalye. Makakatulong ito para sa ating lahat na kung sakaling traffic sa ibang lugar ay meron tayong ibang kalsada na pwedeng daanan para mapabilis tayo sa ating pupuntahan. Sana manatili ang pagiging pursigido at determinasyon ni Sir Gabriel Go at ng M M D A dahil naniniwala ako na sa kanilang dedikasyon ay darating ang araw na magiging disiplinado ang bawat Pilipino. Ang kalsada po sa harap ng ating bahay ay hindi natin pagmamayari. Ang kalye po ay hindi parkingan ng inyong mga sasakyan, kundi daanan para sa lahat na dapat pakinabangan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.